Tagu-taguan, maliwanag ang buwan. Wala sa likod, wala sa harap. Pagbilang kong tatlo, nakatago na kayo. Isa, dalawa, tatlo. <laughs> Humanda na kayo sa akin.
Sus, mga pre. Kaya natin iniwan si Tak. Ang sobrang galing, di ba?
Oo nga eh. Kailangan natin siyang iniwan para matuto siya sa disiplina niya.
Ang mabuti pa, maghiwalay na lang tayo. Para hindi tayo pinagalitan kay nanay.
Sige, sige, good. Maghiwalay tayo, mag-uwi na tayo. Garcia, dito na po kami ah. Umuwi na po kami.
Sige, mag-iingat kayo dyan ah.
Opo. Tara, Ili, umuwi na tayo.
Sige. Umuwi din ako.
Saan kayo nagtatago? Nagtatago ba kayo dito? Wala. Nagtatago ba kayo dito? Wala dito po. Eto. Ano ka ba kayo? Iniwan niyo ako sa kalsada kagabi. Napakataksil ang ginawa niyo. Napaka sobrang taksil.
Alam mo ba na iiwan kita? Tuturuin kita sa ginawa mong kasalanan sa pagkadisiplina mo. Yan ang dapat bakit iniwan kita sa kalsada. Sa pagtigas ng ulo mo. Tak.
Pasensya mga pre ah. Kasi gusto ako makipaglaro sa inyo sa kalsada. Pasensya na kayong tatlo ah. Hindi ako sadya nun.
Sus, Tak. Okay lang yun. Huwag ka magsusorry sa amin. Nagsusorry po kami din sa paggawa mo na iniwan kita para ipadisiplina kita.
Okay lang, Garcia. Pero huwag kayong gawa yun ah. Ang masama kayong tatlo. Hindi ako gusto niyan.
Oh, at tara na! Teka, saan tayo pupunta?
Aha, alam ko na.
Oh, bye. Anong isip mo dyan?
Punta tayo sa Kalubngan para mag-explore tayo doon.
Ah, sigurado ka dyan sa sinasabi mo? Bye. Eh, takot pala doon eh. Walang tao.
Sus, Garcia, huwag ka na matakot.
Ang mas importante lang, tayong apat na lang magsasabay.
Sige po, bye. Suit yourself.
O ano po nangihintay niyo dyan? Tara!
Ilan ba ang kilometro papunta sa Kalubungan?
Mga 3 kilometro.
Sus, hindi pala yun malayo. Tara na po. Uy, mga pre, may nakalagay dyan oh. Bawal pumasok. Baka may curfew. O tara na. Bye. Malapit na po ba tayo sa Kalubungan?
Oo, Garcia. Malapit na. Kaunti na lang. 1 metro na lang. Para mapasok tayo doon.
Oo nga eh.
Tara na. Uy, mga pre, andito na tayo sa Manila South Cemetery. Tara, papasok tayo.
Sige. Wow, sobrang ganda rito. Tsaka may mga maraming ilaw.
Sabi ako sa inyo eh, hindi ako maging tataka. Tara na mga pre, mag-i-explore tayo doon.
Sige!
Tara na!
Wow, ang dami pa mga ilaw dito.
Oo nga eh, Garcia, diba? Ang napakasobrang dumi dito pero okay lang. Ang dami palang ilaw eh.
Teka lang mga pre, sino yun nasa taas? Ala, natatakbo. Mga pre, kita niyo yun? Bakit, Ellie? Ba't nanggulat ka? Ano nakatingin mo dyan sa taas? Meron ng skinwalker sa taas sa grave. Be, nasaan ang skinwalker? Nga dun, oh. Ay, wala dito sa taas. Mga pre, maniwala kayo sa akin. Sus, Ellie, Pinagtitripan mo ba kami? Ako, mga pre, hindi ako sinungaling sa inyo. Totoo yung sinasabi ko. Totoo yung nakikita ko sa taas, sa grave. Please lang mga pre, hindi ako manloloko sa inyo. Totoo yung sinasabi ko sa inyo. Hindi ako nagtitripan sa inyo. Totoo yung kinikita ko. Totoo yung sasabi ko sa inyo. Please lang, maniniwala kayo.
Sus, Eli, joke's over. Tara. Mag-i-explore tayo ulit.
Ano ba? Sige, tara na. Tara na nga, mag-explore tayo.
Anong balita mo?
Ah, napakasobrang mandami ng ilaw na to. Wow! Tara, tara mag-explore tayo. Grabe mga pre, no? Ang sobrang nakakatakot dito. Eh parang meron ng maraming tao na namamatay eh.
Oo nga, All Saints Day ngayon eh. Ting labas sa mga ghost habang namatay ang mga tao. Yung souls ba?
Ay, alam ko na yon. Alam ko na yung kwento na yan. Ang tao, namatay at labas ang mga soul sa kanyang katawan habang napatay siya.
Oo nga, tama yan. Tama yan sa pagsabi mo, Garcia. Tama yan. Sa pagkikwento yan sa Biblia. You know what I mean?
Tara na! Let's continue!
Wow, ang mga ilaw! Ang napakasobrang dami! Eh parang dito tayo sa galaxy, no?
Oo nga eh. Eh parang siyang galaxy. Eh parang sumakay tayo ng rocket ship hanggang sa space. Wow!
Ang kanilang ilaw, eh para siyang solar system, no?
Oo nga eh. Eh parang siyang solar system.
Ang kanilang ilaw nila, eh para siyang stars. Mga pre! Mga pre! Mga pre! Uy, Eli, ba't ba? Ba't ba? Ba't ka nagugulat ka naman? Meron ka nakikita? Mga pre! Meron akong nakikita ng tatlong aswang! Teka, nasaan Eli? Ayun! Ayun! Sa taas! Sa likod ninyo! Ah, nagtakbo! Sus, Eli. Manloloko ka talaga. Mga pre, mga pre. Maniwala kayo, maniniwala kayo sa akin. Hindi ako manloloko dito. Hindi ako manloloko sa inyo. Meron akong kikita sa taas, sa grave na naman. Tatlo sila. At meron ng maraming dugo sa kanilang katawan. Please. Maawa po kayo. Hindi ako maging manloloko dito. Maniniwala kayo sa sasabihin ko. Totoo yung sinasabi ko sa inyo. Please!
Pinagkukwentuhan mo ba kami?
Hindi ako magiging joke sa inyo. Totoo yun. Hindi ako makipagkikwento sa inyo. Totoo yung nakikita ko. Meron akong dalawang mata. Tara na. Let's ignore him. Uy, anong ignore? Totoo yung sinasabi ko, kaya nakikita ko sa taas. Tara na mga pre. Let's explore!
Tara, let's explore! So masaya
Oo nga eh, di
Ang sama sa'yo
dito, para siyang
ba?
dito eh.
galaxy.
Mga pre, hindi ako matataka. Totoo yung sinasabi ko sa inyo. Tandaan mo lahat yan. Yung sinasabi ko sa inyong tatlo. Ay, fascinating. Tara na nga. Tara na mga pre. Sasabay lang tayo lalakad.
Sige
Sige po.
Sige po.
po.
Ah, mga pre. Diba dead end ba dito? Yung sementaryo na to.
Oo nga eh, dead end to eh. Tara na, umuwi na tayo. Tapos na tayo mag-explore.
Sige, tara, uwi na nga.
Mga pre, narinig mo ba yun?
Baka multo ata nagkakanta. Ito yung sinasabi ni Eli.
Eli, totoo ba yan na meron ng mga maraming aswang dito?
Sabi ko na nga ba eh. Kayong tatlo, hindi ka maniniwala sa akin. Totoo yung sinasabi ko sa inyo. Pero, bakit wala kayong makikinig sa akin? Bakit? Maloloko ako o hindi?
Pasensya na, Eli, ha. Hindi kami nakikinig sa'yo. Akala namin na manloloko ka lang. Eh, totoo yung sinasabi. Eh, meron na maraming aswang dito.
Sana magpatawad
kami.
Ah! Ah! Yes! Ah! Tara na mga pre, umalis na tayo dito! Sobrang takot! Ah! Ayoko na dito!